Alright, what's up mga guys? Wala pang booking. Uy, naka-off pala ere. Buksan natin, try natin. Dito tayo ngayon sa ano? Tanza Navotas. Oh, mayroon. Yun, okay. Oh ha? Kuhain na ba natin to? one hundred six ah. Hmm, hanggang uh, Tayuman, Manila. Hanap-hanap tayo ng magandang isda. Yung tunang tuna talaga. Ito ano to eh, matanda to konti sa ibis eh. Oh ha? Hmm. Alright. Abang-abang pa tayo. ten seconds na lang, nine seconds. Yeah. Ayun. Yeah. Another ten seconds standby. Alright. Hmm. Konti na lang yung uh, top up natin ah. Yun, andito uli oh. San Roque de Navotas for charge. Ah, eleven pasok ko sir. Pawit lang po. Ako hanggang ten twenty-five. Aba, ang tikas nito ha.
Hmm.
Parang uh, driver niya ako ha. Alright. Mukhang gusto ko na. one forty. Ilang ano ito? Ha? twenty-four minutes ang pick up. Logi. Negosyo na in check. Standby.